Buenos dias, Metro Manila. <laughs> Nakita niyo po yun, Metro Manila po yun. Yun po ang uh, uh, subdivision namin overlooking uh, the metropolis. Uh, andito po kami sa bundok. And uh, we will hold today yung yung uh, pa programa ko noon na ang tawag ko ay uh, Walk the Talk. Uh, we discuss major political issues of the day while walking. At the same time rin, alam ko, medyo bored na kayo sa mga lugar <laughs> sa opisina ko. O tingnan nyo yung clubhouse namin, yan namin dyan. Yan, uh, yan ang clubhouse namin. Tsaka mga bahay-bahay. O yan. Ang laki niyang clubhouse. So, so yan, back to uh, front view tayo. So ito yung uh, uh, area ng subdivision namin na medyo, actually five subdivision ito. This is uh, another subdivision na part of the five enclave of subdivisions. Dito kami sa tutok ng bundok. At uh, we are going to an area na hindi gaano pa, marami pang mga vacant uh, areas at uh, hindi mabulabog sa atin yung tao. <laughs> So, we will discuss today about yung uh, pagkabigo ni uh, President, former President Rodrigo Roa Duterte to to uh, get the position of uh, Special Envoy to China. Wawa naman si Tatang Diggs. Uh, parang pinahiya. <laughs> parang parang uh, uh, inignore <laughs> uh, ni Marcos yung yung well proposal at saka yung uh, yung pa pa kuwan na talaga, parang uh, parang lobbying ng mga ng mga ng mga D D S enablers tulad nila uh, Senator Bong Go, Bato de la Rosa at si uh, uh, Tol, Senator Tolentino, na tsaka sila Harry Roque na uh, they have been uh, aggressively campaigning sa social media at saka sa media na nag-issue ng uh, panawagan kay uh, President Marcos at uh, akala nila susuportahan sila ng masa at mape-pressure si Marcos to name uh, to name uh, uh, Duterte as his uh, special envoy to China. Pero, well, nabigo sila dahil uh, uh, this week, President Marcos decided to uh, appoint or name Teodoro Locsin as his uh, uh, special envoy to China. So, uh, okay ito si Locsin dahil medyo kwan po ito, palaban po ito. <laughs> si si Teddy Boy Locsin, ito yung noon na yung siyempre, Cory Boy rin ito. Ito yung uh, nag uh, dirty finger <laughs> noon sa mga akala nyo, akala nyo si Larry Gadon lang nagpauso noon. Ito si si Teodoro Locsin ang gumawa noon nung uh, may strike ang kwan ang uh, uh, sa San Miguel Beer at uh, nasa uh, she pointed a dirty finger sa mga nagrarally, sa mga laborers uh, nagrarally laban sa um, San Miguel. So medyo kwan rin ito, palaban rin talaga ito. Pahawak itong bag. Nahulog na. So medyo palaban talaga ito si Teddy Boy. At uh, I think uh, he will do good. Kasi in our uh, previous report, sinabi natin na uh, sawa na kayo sa, sa mukha ko eh. Uh, uh, in our previous report, sinabi natin na na sorry for that. <laughs> Sinabi natin na itong si Teddy Locsin, winarningan na niya si Marcos noon dyan sa mga reclamation projects. Winarningan na niya about the existence of uh, of uh, uh, information information from the intelligence community ng Amerika na isa sa mga o ilan sa mga contractors dyan sa reclamation projects ay uh, uh, link to the P L A, People's Liberation Army ng, ng China, at uh, uh, na-blacklist na ito ng World Bank International dahil sa bad business practices at saka in, they advance usually the interest of China. Eh, worse pa, isa sa mga companies dyan ay uh, ay uh, siya rin gumawa yung uh, yung reclami, yung well uh, dredging at saka uh, building of uh, military fortress dyan sa West Philippine Sea, sa Mischief, Mischief Reef ng uh, bansa natin. So, kumbaga, uh, de, meron na talagang meron na talagang uh, uh, ties sa Communist Army, siguro sa administrasyon ni Xi Jinping, and uh, uh, they, they have uh, they can be considered as uh, enemies of the state already. Still, nakak naging nag, nag, nakakuha sila ng kontrata or may sinasabi nga naging partner sila ng company ng owned by the Gatchalian family, na family ni Senator uh, Sherwin Gatchalian, where uh, na they are projected to build a uh, three hundred or four, uh, almost four hundred hectare uh, wide city called the uh, the uh, uh, <laughs> well, kalimutan ko pangalan. Uh, basta uh, uh, they, they are one of the uh, twenty-two reclamation uh, reclamation projects being undertaken dyan. So sa West Philippine Sea. So I think hindi lang yung uh, uh, ang uh, pasensya na kayo ah, kung humihingal na ako. Rest muna. Kanina pa kami naglalakad. Uh, <laughs> one hour na. This is our last leg. So, at ganito ang <laughs> hilly side dito kasi taas nga ng bundok eh. So, ah, Waterfront Hotel pala. At least, ah, <laughs> naalala ko. Waterfront, Manila Waterfront City. Yan, Manila Waterfront City. Siyempre, kung familiar sa inyo yung waterfront, it is because uh, among their businesses are the waterfront hotels in Cebu. At marami pa iba, meron pa sa Davao, all over the country. Uh, alam na naman natin yung Ah, si Mister Gatchalian made his money from uh, plastics, di ba? Production of plastics. Kaya nga ang tawag dyan sa kanya, Plastic King. Pero na-diversify na sila to real estate and hotels and amusement centers na karamihan ngayon, meron ata sila uh, pa big, big uh, real estate project sa lugar nila sa Malabon. So, uh, parang Gatchalian City, uh, Plastic City or Gatchalian City, something ganon. So, where their enclave is. Kaya, uh, sila ang under scrutiny ngayon. So, going back dito kay, uh, kay uh, Locsin, he was the one who warned Duterte na, Mister President, meron tayo conflict dyan, meron security complications dyan, at meron economic complications dahil yan rin ang gumawa ng, uh, ng mga Chinese structures sa Mischief Reef. Pero President Duterte ignored him. So, kumbaga, this goes to show na we can trust Teodoro Locsin to fight for our interests. <laughs> Meron pa nga sinasabi na si Teodoro Locsin ay uh, more pro-American. So, uh, at tayo naman, pro-Filipino tayo. We love the Philippines more than any other countries. Pero at this, uh, at this uh, uh, geopolitical uh, situation natin, we have to choose the lesser evil. And in this case, yung Amerika. So, okay lang. So, good choice ito kay Locsin. Kaya lang, tulad ng sinabi natin, sampal ito kay President Duterte. Kumbaga, he was obviously asked by China <laughs> to help negotiate. Kasi ngayon, ang China na sinasabi, let's go back to the negotiation table, let's go back to, to talking. Pero ayaw na ng Marcos government kasi talk ng talk ng talk ng talk. Ah, uh, uh, kwan tayo, uh, we we uh, make note verbal or diplomatic protest by the hundreds sa kanila, wala naman nangyari. And then binobomba pa tayo. So, uh, hindi na nag-uusap yung Philippine <laughs> government. Kasi yun nga ang problema, mag-usap ka kay sa China, their the idea of talking is yung parang sila lang nasusunod parati. So, no point of talking. So, Kaya uh, with Locsin, nakikita natin talks will resume, pero from our own terms na. Tayo hindi tayo na nasusunod. Hindi tulad ng time ni Duterte, usap-usap-usap. Pero sa China, in the end, China pa rin nasusunod. So, this is good. This is a good choice. Kaya lang, syempre, sampal ito. Pahiya dito si Tatay Diggs. Ah, buti na lang kung, syempre, alam naman natin, by their own, sila Bong Go, sila Bato de la Rosa, they will not make pro- eh, such, such proposal na na i-appoint siya special envoy to China, si Duterte, kung hindi ito galing kay Duterte. If not, galing pa nga ito sa China eh. So akala ng China, gano'n na tayo ka ka katanga. <laughs> Pwede na nila tayo ibudol-budol tulad ng ginawa ni Duterte sa atin. No more. In fairness kay President Marcos, palaban na tayo. So another implication of this, si puwera sa napahiya si Duterte, is that uh, wala na talagang tiwala sa kanya si President Bongbong Marcos as far as the issue of China is concerned. So wala na. Uh, also, another implication of this, siguro, gusto rin ni Duterte, parang sa future Senate post, kung kwan siya, special envoy siya, hindi basta-basta galawin siya ng International Criminal Court or ipa, ipa i-aresto siya kung lumabas na yung warrant of arrest sa kanya ng International Criminal Court, being a uh, part of the Marcos government, having a official capacity as a special envoy to China. Pero uh, ngayon, wala na. Talagang <laughs> citizen Duterte na talaga siya. Kung ako sa kanya, tumakbo na lang siya ng barangay captain. Baka may chance pa na may chance pa na kuan na na <laughs> maka makabuelo pa siya <laughs> as barangay captain. <laughs> Di ba? Uh, kung kung sabi niya bored na daw siya eh. And uh, tatakbo talaga siya sa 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 twenty twenty-five senatorial election. Eh di magbarangay captain muna siya habang habang nagkakampanya. <laughs> At least hindi na lang siya citizen na uh, Duterte, kundi barangay captain na uh, Duterte. So, di ba? So, kumpleto na. <laughs> Mayor niyang uh, may, mayor ng Davao anak niya, pagkatapos siya ang ba- barangay captain, and then ma, ma, maging A B C president siya. So, maging kwan siya, councilor <laughs> sa Davao. So, yun. Yun po ang latest development dito sa issue na ito. And I hope uh, enjoy the view. Uh, siguro gagawin natin ito from time to time more often ngayon. Dahil uh, alam ko medyo memorize nyo na yung background ko doon sa office ko. Sa V A D, Bat Cave. Minsan nga uh, nagsushoot tayo ng live from other angles of the office para lang uh, para lang to kwan to uh, give you other views. Pasensya na kayo ha. Nag uh, napapawisan na rin ako ng husto. One hour na nga kami dito. So yun lang po, yun lang ang latest natin sa issue na ito. And uh, again, as usual, please share this vlog doon sa mga puma-follow sa issue <laughs> ng former, controversial former president natin at saka sa issue ng uh, West Philippine Sea at sa I C C. So thank you very much for watching, and uh, I'll be seeing you in my next vlog.